Huwag ka muna dyan sa kapatid mo. Gagamutin pa natin baka sakaling kailangan makainom sila nitong tubig na may asukal. Oh, yun!
Oh, ito na.
May boses na!
Nakatutok siya.
Gahanap to ng nanay eh. Ang pusa, ang gusto nila lagi mainit yung paligid nila. Yung temperature neto bumaba. Linisan ko pa to kagabi eh. Tapos pinakain ko pa. Ang lakas niya pa kagabi.
Mm.
Uy, shush. Sige na, boses Jesus. Ming, mabuhay ka naman. Ming, Ming. No, naghihingalo na siya. Gusto niyang magsalita. Ay, gusto niyang magmiyaw. Ming, nga nga. Ming, Ming, nga nga. Kailangan makainom siya nito. Kasi ito daw asukal na may tubig. Pampalakas. Huwag ka dito, Ming. Mm, bubuhay ikaw. Maya pag umalis ako, ikaw naman ang maganito. Huwag mo lang ididikit sa katawan niya, ganito lang ha. Kasi mapapaso siya eh.
Mm.
Ming? Mabubuhay ikaw ha, Ming Ming ha. Hindi ka nabuhay, hindi ka makakasama doon pag natapos yung bahay natin. Hindi kayo makakatakbo-takbo doon.
Si ate na lang ang makakasama.
Ate mo na lang makakasama. Si Bartolo, ganyan lang din ginawa ko sa kanya. Pinap... Ano ba yan, Ming Ming? Ano naman? Bakit kaya sila nam siya namatay? Ano kayang sakit niya?
Ano yung may gamot?